Hawak ng apat ang isang tadhana. Chapter two. Secretary Mel's P O V. Galaw-galaw. Bilisan nyo, nasa biyahe na ngayon ang Young Master. I shouted, looking around the room. Lahat ng alikabok, tanggalin. Itong mesa, hindi maayos ang pagkalinis. Tension was in the air as the maids scrambled to follow my orders. I hated being in this situation, but it had to be perfect. The young master was coming, and everything needed to be spotless. The last thing I wanted was for him to find even a speck of dust. My eyes darted around, checking every corner. Ang bagal nyo. Huwag nyo na patagalan yung paglinis, di pwedeng may nakakalimutang lugar. I barked out another order, feeling the stress pile up. I sighed internally. This was the usual routine whenever the young master was coming. I could already feel my nerves tightening. I couldn't afford to make any mistakes. If he got upset, it was me who would bear the brunt of it. But if I'm being honest, I also couldn't let my mind wander about the maids. I knew they were doing their best, but I had to be strict. The young master expected perfection, and as his secretary, that responsibility fell on my shoulders. The sound of hurried footsteps echoed in the halls as everyone rushed to get things in order. I couldn't help but glance at the clock. Time was running out, and I had to ensure everything was in place before he arrived. I quickly made my way to the young master's room, where the curtains caught my attention. White curtains. I knew better than anyone that the young master hated those. He preferred darker tones for the room, and white was an absolute no-go. I walked in and spotted one of the maids adjusting the curtains. Anong ginagawa mo? I snapped, walking towards her. She looked at me, startled. Sir, alam mo bang ayaw ng young master ng puting kurtina? I growled. Hindi mo ba nabasa ang memo na ibinigay ko? Puno na ako sa mga ganitong simpleng pagkakamali. The maid lowered her head, clearly embarrassed. Pasensya na po, Secretary Mel. Hindi ko po naisip. I didn't waste any more time. Tanggalin mo yan at palitan ng tama. Hindi pwedeng magkamali pa tayo ngayon. I turned away without waiting for a response, heading back out of the room. I couldn't afford to let anything slip. Everything had to be perfect, or I would be the one facing the consequences. Ilang minuto ang nakalipas, at narinig ko ang tunog ng sasakyan na dumating sa harap ng bahay. Halos lahat ng kasambahay ay nakapila na, tahimik at alerto, naghihintay ng pagdating ng young master. Ramdam ko ang kabog ng aking dibdib. Alam kong malapit na siya, at sa tuwing dumating siya, may kakaibang tensyon sa hangin. Walang puwang para sa pagkakamali, kailangan ko maging perpekto sa lahat ng aspeto. Pagkapasok niya sa bahay, sinalubong ko agad siya, at binigyan siya ng magalang na ngiti.
Good afternoon, Young Master. Kamusta po ang biyahe? Tanong ko, sinubukang maging magaan at maligaya ang tono, kahit na alam kong hindi siya mahilig sa mga paligoy-ligoy. Ngunit hindi siya tumugon. Tumingin lang siya sa akin, malamig na parang wala akong halaga. Wala akong narinig na sagot, at sandaling nanatili akong nakastil, pero hindi ko pinakita ang anumang senyales ng pagkabigo. Hindi ko pwedeng magpakita ng kahinaan. Kailangan ko manatiling propesyonal, at hindi pababayaan ang trabaho ko. Nagpatuloy ako, may gusto po ba kayong kainin? Pwede kaming maghanda ng kahit anong Italian dish na nais ninyo. Iniiwasan kong maging masyadong matagal sa kanyang presensya, kaya't mabilis kong ipinakita ang aking dedikasyon. Tumingin siya sa akin, parang may paghahanap sa aking mga mata, bago siya nagsalita. Anything, basta Italian foods, sagot niya. Ang tono ng boses walang bakas ng emosyon, parang isang order na walang halaga. Walang lambing, walang ngiti. Tumango ako, bilang tanda ng pag-unawa, at agad na naglakad papunta sa kitchen area. Hindi ko na kailangan pang mag-usisa, alam ko na wala siyang interes sa mga small talk. Ang tanging layunin ko ngayon ay matugunan ang bawat pangangailangan niya ng hindi nagiging pabigat. Sa tuwing naroroon siya, ang bawat galaw ko ay isang pagpapakita ng aking dedikasyon at disiplina. Pagbalik ko sa kanya, tinanong niya ako, nasaan ang kwarto ko? Hindi ko na binanggit pa ang anumang detalye. Sir, sundan po ninyo ako, sabi ko ng malumanay, sabay samahan siya papunta sa pinto ng kanyang kwarto. Pagdating namin sa labas ng pinto, tumingin siya sa akin. Mabilis at matalim ang titig, at sinabi niya sa malamig na boses, I want to be alone. Tinutok ko ang aking atensyon sa mga ginagawa ko, hindi ko pinilit. Tumango lang ako bilang respeto at sagot, nasa labas lang po ako kung may kailangan kayo. Walang sagot mula sa kanya. Bago pa ako makalabas, mabilis niyang isinara ang pinto, at ako'y naiwan na nakatayo sa labas, tinatanggap ang malamig na hangin sa paligid. Walang bakas ng galak sa kanyang mga mata, at malinaw sa akin na ang kanyang mundo ay tila puno ng distansya. Wala akong ibang magagawa kundi maghintay, gaya ng lagi. Alam kong may darating na pagkakataon na kailanganin niya ako, at sa oras na iyon, nandyan ako para maglingkod. Habang nakatayo ako sa labas ng kwarto ng Young Master, tahimik na nag-aabang, bigla akong nagulat nang marinig ang malakas na sigaw ni Young Master Dylan mula sa loob ng kanyang kwarto. Secretary Mel, sigaw niya, at parang ang bawat salita ay may bigat. Hindi ko na kailangan pang maghintay ng kahit isang segundo. Agad akong pumasok sa loob ng kwarto. Sinong naglinis ng kwarto ko? Tanong niya, ang mukha ni Young Master Dylan, hindi maipaliwanag, malupit at matalim. Papuntahin dito lahat ng mga maids na naglinis ng kwarto ko. Ang bawat salitang binitiwan niya ay may kabigatan na parang isang babala.
Nakita ko ang hirap sa kanyang mga mata. Hindi ko pwedeng pabayaan ang ganitong klaseng galit. Agad-agad kong tinawag ang mga maids na naglinis ng kanyang kwarto, at para bang tumigil ang oras. Alam ko na sa mga ganitong sandali, ang kanilang mga mukha ay magpapakita ng takot. Dumating sila sa kwarto, isa-isa, at halos hindi kayang ipaliwanag ang kanilang mga mukha. Lahat sila, may kaba, takot, at pangamba sa mga mata. Alam nilang kapag nagkamali sila sa isang maliit na detalye, may kaakibat itong malupit na reaksyon mula sa Young Master. Hindi ko sila sinisi. Alam kong, gaya ko, hindi nila kayang magkamali. Ngunit sa oras na ito, kailangan ko silang tulungan at tiyakin na matatapos ang lahat ng ito ng maayos. Ang takot na naramdaman ko ay walang kasing tindi nang marinig ko ang sumunod na sinabi ni Young Master Dylan. Sinong naglagay ng puting kurtina sa library ko? Agad na nagangat ang mga mata ng apat na maids, nagtinginan sila sa isa't isa, ngunit wala ni isa ang naglakas loob na umamin. Ang kanilang mga mukha, puno ng takot, ngunit wala silang magawa. Ang tensyon sa hangin ay naging mabigat, parang may namumuong bagyong magpapaulan ng galit. At saka, tumingala si Young Master Dylan, ang kanyang mga mata kumikislap sa galit. You're all fired. Ang mga salita ni Young Master Dylan ay parang palasong tumama sa kanila. Walang alingawngaw, puro kaba at takot na kumakalat sa kwarto. Isang maid ang sumugod sa kanyang mga paa, umiiyak, nagmamakaawa. Please, Young Master, ako na po. Ako po ang naglagay. Nakalimutan ko pong kunin. Ngunit kahit na umamin siya, ang mukha ni Young Master Dylan ay hindi rin nagbago. Walang kalabit na emosyon. Walang pagpapatawad. Get out! Sigaw niya, ang boses niya parang kidlat na pumapalo sa bawat sulok ng kwarto. Ang tunog ng kanyang sigaw ay parang isang malupit na babala. Hindi ko na kinaya ang pinapakita niyang galit, kaya't wala na akong nagawa kundi sumunod sa kanyang utos. Ang mga maids, halos hindi pa rin makapaniwala, ang ibang umiiyak, ang iba naman ay ang galit na naipon sa kanilang puso, ngunit wala silang magagawa. Napalunok ako. Ang lahat ng nangyari ay tila nagpaalala sa akin na hindi ako pwedeng magkamali. Ang galit ng Young Master Dylan ay hindi kayang labanan. Kung nakarating ka dito sa dulo, pahingi naman ng likes at subscribe, kita-kita ulit sa susunod na chapter.